Tanza, bagong sigla, bagong pag-asa sa pangunguna ni Mayor Coco Arayata.
Sa bayan ng Tanza, kung saan ay nagkakaisa, sigaw ng tao na ang droga ay supilin na at putulin na ang salot na sanayang bumabalot at sirain na ang harang animoy mistulang sapot na sa kabataan natin ay dumidikit, sumisira ng pangarap at sadyang malupit. Kaya halika at sumama, kampanya laban sa droga, kaisa mga pulis at Mayor Coco Arayata, at gawin nating malaya sa droga ang Tanza. Makakamit natin to sa tulong ng bawat isa. Magsama-sama tayo at magkapit-kapit kamay, hindi magtatagal tayong lahat magtatagumpay. Sa lahat ng mga taong sakop ng Tanza, sa laban sa droga ng bayan ay sumama ka. Kasama ng pulisya at ni Mayor Coco Arayata, halika't makidigma, ikay makiisa. Sa lahat ng mga taong sakop ng Tanza, sa laban sa droga ng bayan ay sumama ka. Kasama ng pulisya at ni Mayor Coco Arayata, halika't makidigma, ikay makiisa.
Buong sambayanan at ang bawat isa makiisa sa kampanya ng ating pulisya sa pangunguna ng ating mahal na alkalde. Barangay Sangguniang Bayan ay kasali, pagsugpo sa tulak ng iligal na droga. Pamahalaang bayan ng Tanza ay handa na, panganib ay dala ng bawal na gamot. Krimen at karahasan ang maidudulot, nakakalungkot kung droga ay mananaig. Sigaw ng bayan ng Tanza ngayon maririnig. Tama na, sobra na, sugpuin na! Kung saan ang droga, yan ang sigaw ng Tanza.
Sa lahat ng mga taong sakop ng Tanza, sa laban sa droga ng bayan ay sumama ka. Kasama ng pulisya at ni Mayor Coco Arayata, halika't makidigma, ikay makiisa. Sa lahat ng mga taong sakop ng Tanza, sa laban sa droga ng bayan ay sumama ka. Kasama ng pulisya at ni Mayor Coco Arayata, halika't makidigma, ikay makiisa. Sa lahat ng mga taong sakop ng Tanza, sa laban sa droga ng bayan ay sumama ka. Kasama ng pulisya at ni Mayor Coco Arayata, halika't makidigma, ikay makiisa. Sa lahat ng mga taong sakop ng Tanza, sa laban sa droga ng bayan ay sumama ka. Kasama ng pulisya at ni Mayor Coco Arayata, halika't makidigma, ikay makiisa.